Guys, andito ako ngayon sa Tiangge. Kasama ko si Miss Andy. Hello! Siya po ay naghahanap ng... Ano hinahanap mo?
Boxer.
Boxer.
Be, may napili ka na?
Magkano daw yan?
one hundred apat.
Oh, one hundred daw, apat. Sa Batangas ay fifty ang isa.
fifty.
Go, Andy. Go, Andy. <laughs> Go, Andy. Ano nga po isa? twenty-five. Bibili akong dalawa. Pagka meron, masarap tong isuot eh. Yung hindi masyadong kita ang tagos.
Kasi ganito, maganda. Hindi ba ito kasi sa
one fifty hindi kasya. Magkano pag full short sa babae? Bayad na ako. Medyo mahal. Pag meron, masarap ito isuot. Maaliwalas.
Ate, magkano dito?
Mabili nga ako ng dalawa. Kaya lang ay maliit sa akin.
Hindi kaya ito bibitaw sa ano?
Pang-apat na.
Pumili ka. Eh, dadalawa pa lang. Dadalawa pa lang eh. Hindi ko makita mga gusto mong design.
Ano boxer? Oh, meron din silang pang Zumba. Zumba, Zumba, Zumba.
A few moments later.
Hi! Andito na kami sa Bagpi. Mababangga po kami. <laughs> Nakumpleto din kami. Apat talaga kami. Nakapag-vlog muna bago mabangga. O yan, ang dami, ang dami. Hoy, baka naman Iki, mawala. <laughs> Sugod ka na sugod kung saan. Ayan, sinturon.
Magkano po sa bell?
Magkano sa belt? Knock, knock.
Nasaan na nagtitinda? Kukuha na ako ng isa.
Knock, knock po. Kukuha na kami din eh. Wala naman tao din eh.
Magkano po sa bell?
Sa iba ka na lang magtanong. Ayun oh, may ano, may mga stick-stick.
Oo, ang dami pa.
Ikaw ang mananawa, ano?
Ito kayo lagi dito? Hindi nawawala ito?
Hindi.
Ah, parang sa pwesto na.
Hanggang ten P M to?
Ngayon, overrun sale, oh.
May overruns pa. Ikaw na ang mananawa ng pag-aano.
May soul, oh.
Ano, ilan pa ang hindi nyo nabibilhan?
Madami pa nga. Pare pala magtitinda.
Ay, kuya, <laughs> ate, nandiyan ka pala.
Magkano?
Uy, baka naman hindi yan magtitinda, ha? Tanong ka dyan ng tanong.
Wala po magtitinda. Kukuha na po kami.
Dito kita sa may lugo-lugo.
Samahan mo muna akong kumain. Sila muna maghanap.
Hindi, dito kita gitna.
Sa labas.
Anong oras? Mag-offset tayo ng oras.
Mga isang oras lang. Yan, hindi, mga three fifty-five.
Oh.
Mga four twenty. Tapos ka na. <laughs> Hindi, four thirty.
four thirty dito. Sa labas.
four thirty.
Oh, sige.
four thirty. Dito na lang sa labas.
Sige, sige ha. O yan, may meeting place po kami, four thirty.
Daddy, nasaan na yun? Eh, wala akong pera.
Ay, sa akin!
Hindi, wala akong pambili.
Pagkasama mo ako, hindi ka magugutom, kaya bang ko? Ano?
Yung pambili ko na gusto ko.
Ay, di saka mo ko bayaran?
Sige.
Ano?
Ano na tayo ng
Ako'y nagugutom na, kakain muna kami. Ipapakita namin sa inyo kung ano ang mga nabili namin sa Taytay Tiangge. Kasama ko nga pala ang special guest, <laughs> si Miss Andy.
Wala pa akong lipstick.
<laughs>
<laughs> Hello po.
Ano mo binili mo?
Ari po. <laughs>
Batangin nyo, batangin nyo. Worth magkano yan?
one eighty po.
Oh, one eighty. Pang summer. Ito ay para sa mga plus size.
Pang Yorme. <laughs>
Plus size. Medyo ilayo mo. Yan.
Ari po, boxer.
Medyo malaki siya. Ang tawag dito ay pang yorme. Diba kay Mayor Atienza?
Yorme style.
<laughs> Yorme style.
<laughs> Ari po, four for one hundred.
Ito naman, boxer for boys. O, di, boxer. Akala ko dikis. Boxer pala ang nakasulat. Ito ay, apat ay one hundred pesos.
Ari po ay square pants. one twenty lang po yan.
Ito, square pants.
Makapal po ang tela niyan. <laughs>
one twenty, makapal yung tela.
Kasi kapal ng ex. <laughs>
<laughs> Kasing kapal ng taba ni Miss Andy. <laughs> Ito, itong blouse na to. Pakita ka naman, <laughs> nahihiya siya.
Ari po ay one fifty, anim na po.
one fifty, anim. Madami talagang mura dun sa tiangge eh.
Good.
Pero minsan may mga tindera kasi talaga na fixed price, ayaw magpatawad, wala naman daw kasalanan, ganun.
Tapos,
Ito nga pala, nabili ko, pambahay, thirty-five pesos.
yan, yan lang.
Spaghetti siya. Ano pa ba nabili natin?
Wala rin mga bulsa.
Ay, baka magkahalo-halo yung pinamili natin. <laughs> Basta ito sa'yo lahat.
Ari po ay eighty pesos.
eighty. Ang ganda niya.
Zip.
Nakakaputi ang kulay. Tapos, medyo makapal yung tela. At saka nagustuhan namin yung white sleeve. Diba? Magkano nga to, girl?
eighty.
eighty pesos. Pero sa mga mall, nasa mga three hundred na to, diba?
Ano pa? Ito, t-shirt, sixty pesos.
Ano bang nabili mo dyan, girl?
sixty pesos pang boy.
Ito, sixty pesos pang boy. Pang ilan taon to?
K E J.
Ah, kay E J, sa asawa pala niya, oh. fifty?
sixty.
sixty, oh, tingnan mo, ang ganda. Pwede nang pang-alis, oh.
Mm-mm.
Ito naman.
Ganun din.
Oh, ito din, sixty, pang boys. Pipili ka lang naman doon ng magandang print eh, at pak na pak ka na.
Ito, leggings. thirty pesos, makapal ang tela.
Leggings, thirty pesos. thirty lang talaga?
Oo, di ka
Ay, oo, kasi wholesale. Mas na makakamura kasi talaga dun pag wholesale. Pero pagka hindi siya wholesale, nasa fifty.
fifty.
Pero nabili namin siya ng thirty kasi wholesale. Makapal siya, makapal ang tela niya at saka maganda yung tahi niya.
Tapos, boxer lang, puro boxer.
Ito naman yung nabili ko. Ako naman, girl, ha.
Ah, sige, sige.
Ito siya, tuwang-tuwa yung mga tindera kasi ang sexy ko daw dito. Ah! <laughs> Charots. Kasi bodycon siya, tapos kaya ko siya nagustuhan kasi feeling ko ang puti ko dito pag suot ko siya, tapos yung tahi niya maganda at saka makapal siya. Tapos hakab na hakab siya sa katawan ko, kaya nagustuhan ko siya. At dahil ninety pesos lang, dalawa na guys yung binili ko kasi dati one hundred ten pesos daw to. Ewan ko lang kung ini-adjust lang, ini-adjust lang ako nung tindera ha. Bumili din ako ng white. Ito lang yung dalawang to nagustuhan ko ang kulay eh. Yung worth nung kanya, two thousand pesos lahat.
Madami na.
Pero may mga boxer pa doon, hindi na lang niya pinakita. Basta madami siyang item na nabili. Tapos meron pa siyang mga pangbata. Ito ay fifty pesos, sando siyang panglalaki. Fif-, oo, fifty. Pero kapag siya ay retail, sixty pesos. Pag wholesale, fifty pesos. So, tatlo yung binili ko. Pag bumili kayo sa, sa Taytay, usually, may mga tatak doon, mga Fila, Louis Vuitton.
Aw.
Meron din mga Nike, ganun.
Hindi ko na makita.
O, yan, Nike. Nike. Nike, Nike. Ewan ko ba? Hindi mo ako mahilig sa mga branded masyado. Tapos, meron din kaming, ito pa.
Ah.
one fifty ang bili ko sa tatlo. Ito, ito yung nabili niyang pambata na napaka-cute. Magkano bili mo dito?
one hundred.
one hundred.
Sa online shop, one eighty to.
Sa online shop, nasa one eighty siya. Ang cute-cute kaya nito. Ang sexy-sexy ng likod. Tapos, ang ganda-ganda ng color. Eto. Eto. Boxer siya. Boxer pang lalaki, pang kay mister. Magkano ang bili natin dito?
Apat one hundred.
Yon, apat one hundred pesos. So, mimili nga ako ng apat.
Sabi ko, ano na eh.
Ito pang sa akin.
Dapat kayo malayo.
Tapos ito, yan, ang ganda ng kulay.
Hindi.
Very comfortable siyang suotin sa ating mga babae. Lalo na kapag meron tayo kapag menstruation days kasi ang aliwalas niya. Tapos, feeling ko kapag natagusan ka, madali siyang tanggalin kasi madulas yung tela.
Hindi kayo dadaan ng
Pag nakusot mo lang siyang ganon, madaling mawawala yung mga tagos natin. Pag ano, pag sa dito sa video, para siyang dark. Mas dark pa siya sa green, pero moss green siya. Ang ganda niya, guys. Ang maganda dito sa blouse na to, guys, dual siya. Pwedeng ito yung harap, tapos ito yung likod.
Hindi mo alam biyahe,
Or, pag nanawa ka, pwedeng ito yung harap, tapos ito yung likod.
hindi nga.
Kaya ko siya nagustuhan. Tapos, ang ganda-ganda pa ng color niya, girls.
Dahil wala, hindi ako pwede ako sa Bangkok dahil madami.
Diba? Yung aking special guest, padaan-daan lang. <laughs> Naayos mo na yung ano, pinabili mo?
C J.
Wag ako, pagkakawin ko kayo sa Lipa.
Tapos, ito pa. Diba? Kasi dun sa tiangge, naisip ko na parang gusto ko ng mga off-shoulder.
Mga daw.
Bumabagets ba? Kahit nanay ka na, diba? Parang ang ganda kung magpapakita ka ng shoulder blades. Shoulder blades. Pero dahil tumataba na, alam mo na yon, wala ka ng shoulder blades. Fats na lang. O, diba? Tapos, pwede kang magsukat doon.
Mami.
Pwede din akong
Nahiya eh, nahiya si Sandy.
pink. Kagaya siya nung green. Wala lang, para kasi ang lakas baka babae nung pink, diba? Hindi naman ako, hindi man ako babaeng babae, pero ang lakas makababae talaga nung pink. fifty pesos lang to, so bumili ako ng tatlo.
Nakausap kami ni Mami, Kuya Fred.
Pag retail siya, sixty pesos. Pero pagka tatlo siya, fifty pesos.
Kaya tumalis yata matutulog dito eh.
So malaking bagay din yung may discount. Tapos, ang maganda doon, sinuggest sa akin nung tindera na iba-ibang daw style, para hindi naman daw isang style yung bilhin ko kasi ganun din naman daw yung price.
Wala na hiningi. Sino may
Ito pa, nabili ko din siya, twenty-five pesos. Pambahay lang naman. And ito, cycling. Kasi nga, bumili ako ng dress, so dapat bumili ako ng cycling para partner.
Napakadali.
Baka wala sinasabi walang balikan.
Ito ay thirty pesos. So, kung susumahin, ang nabili ko ay one fifty, one eighty, oh my gosh, math.
Patay niya pa kayo pala biyahe niyo.
one eighty
May biyahe pa kayo ng Cubao.
plus one, two, three, four, plus one hundred ay bali ay two eighty plus one
Alimon. Sabi. Na-search sa internet, meron daw. Buti niyo. Sa S M kaya. Angono.
Basta sa ni ay
fifty, three eighty plus one, two eighty,
Hindi, sasakay ko kayo. Pupunta, ah, mag, di magano kami ng jeep papuntang S M Angono.
may polvo ka ba dyan?
two eighty plus one fifty equals four thirty?
Hindi, sasakay ko kayo. Pupunta kayo, pupunta ang Cubao. Ah, di pa Hindi pala pa Cubao.
Tama? four thirty plus one eighty equals, kasi ninety ninety, four eighty plus one eighty.
Dahil mahirap. Iikot ko eh.
five. four eighty plus one eighty.
Ha?
four eighty plus one eighty.
one hundred five.
Yon, six ten. Oh my gosh, need help. Ang bobo ko sa math. Grabe. Yon, six ten. Plus, magkano nga to, Miss Andy?
one thirty.
thirty-five. six ten plus thirty-five, six hundred forty-five. Yon.
Baba.
O, yan, guys. Labing apat na piraso. Please subscribe, share, and comment below. Bye!